Ayun, meron tayong ginawang target. Eh, pinagputulan lang po ito. Pinagputulan. So 2 3/4 by 2. So try natin ito kung maganda gamitin. Try natin sa 50 yards. Gamit natin yung bagong gawa nating airgun. Kung tatama tayo mga ka-airgun. So ayun, nilagay po natin doon sa malapit sa ilog yung target. Pero ewan ko kung makikita dito sa cellphone kasi medyo malayo. Tsaka maliit po yung target mga kahabi. So try natin tamaan kung tatamaan natin. And sana marinig yung tunog niya kapag ito ay natamaan. So dito po tayo titira. Dito tayo titira, pepesto. Medyo mahirap yung shooting position natin. Bali hawakan ko na lang. And try natin tamaan kung tamaan natin sa 50 yards. 50 yards po yan yung ginawa nating target. So sana marinig yung tama niya mga ka-airgun. At sana tatama tayo. <laughs> Sana marinig natin o marinig ng mic niya yung tunog kapag ito ay tinamaan. So itatry po natin. So itry po natin yung bago nating gawang airgun na blurred yung foggy na scope na Bushnell. Bushnell lang po yan. Foggy pa yung kuha niya. Ayun, foggy. So napakahirap maaninag. Pero try natin kung matsambahan sa 50 yards. 50 yards po yan. So mahirap po yung shooting position natin. Pero try po natin kung kakayanin.
Yun, hit. Hit na naman. So, nakadalawang hit na tayo. Wala pang mintis. Ayun, miss. Magalaw, magalaw. Di ko napigilan yung hinga ko. Yun, hit na naman. 3 times na. 4 times.
Gago na. Kita mo na katapuhungin mo na pa bang nagtako bisa mo. Awa, mga kinuha mo, kita mo na pa naman lang.
5 times.
Oh, miss. Isu-zoom out po natin para makita nyo yung position ko kung paano ako <laughs> tumira. So napakahirap. Napakahirap yung position natin. Tapos pag humihinga ka, eh sumasama taas baba yung airgun natin. So iso-zoom out po natin para makita nyo ako.
Bunag.
Wala magalaw na mga kairgan. Medyo pagod. Gumalaw na yung pulso natin mga kairgan. Yun, hit. So nakakapagod pala yung ganitong shooting position mga kairgan. So medyo gumalaw na yung pulso ko sa ganitong style ko na pagta-target. Medyo tumataas baba na yung reticle natin. So nakakapagod pala mag-control ng ganito mga kaergan. Pero tumatama pa rin naman. So bale 6-7 na yata yun na tinamaan natin. So hanggang maubos ito. Hanggang maubos yung magasin.
Wala. Ay. So yun, wala na. Kakapagod pala yung ganon. Siyempre pinipigil mo yung hinga, then kinokontrol mo rin yung airgun. So nakakapagod. Nakakapagod mga ka-airgun. Kung minsan dahil sa napaka-smooth yung trigger, eh pinupunteriya pa lang, nakakalabit ko na <laughs> mga ka-airgun. So malambot po kasi yung trigger niya. Soft touch. Parang grabe. Pasensya na sa background natin. <laughs> Maingay po, may umiiyak na bata. So yung trigger po niya napakalambot. Kaya konting galaw mo lang talagang puputok na mga ka-airgun. So ayos. 50 yards, tumatama tayo. Pang local na pellet po yan, pero JSB po yung ginamit natin. So tumatama naman. Halos lahat yung isang magazine natin ay tumama sa 50 yards. So happy. So ayun mga ka-airgun, tumatama po yung airgun natin sa 50 yards sa bago natin ginawang target. So pinakita ko naman kanina kung gaano kalaki yung target natin. So ayun, okay din naman pala itong A6 barrel mga ka-airgun. So kahit na pang local ito, eh pwede rin pala sa JSB. So ganun pala, kahit hindi sumasayad yung head, kahit sa skirt lang, eh pwedeng pwede pala mga ka-airgun. Kasi kung makikita nyo yung picture na papakita ko, eh ni wala man lang gasgas sa head. So ito po yung picture. So yun po yung picture mga ka-airgun. So yung local, eh may gasgas sa ulo. Yung JSB, ni wala kang makikitang gasgas sa head. So naka-disenyo po talaga ang A6 barrel sa local pellet. Pero ewan ko lang kung sa local pellet ito, kasi wala po tayong stock na local pellet. Puro imported po yung gamit natin. So Para makita natin yung target kung gaano kalayo, eh pwede nating puntahan. Baka sabihin ng iba eh malapit <laughs> lang. So lapitan po natin kung gaano kalayo. And may rangefinder po ako kaya hindi ko po tinatansya-tansya lang yung distansya natin mga ka-airgun. So mula po dito, bababa po tayo. Bababa po tayo. So napakahirap po maging vlogger <laughs> mga ka-airgun. So para po sa inyo, eh gagawin natin ang lahat. So yung airgun po natin, hindi po siya as in naka zero, pero alam ko kung saan po siya tumatama. So kabisado ko na yung bagsak ng pellet niya, or alam ko na yung point of aim niya mga ka-airgun. So tingnan po natin. So ayun po yung tama niya, mga tama niya mga ka-airgun. So 50 yards, ayos, ayos mga ka-airgun. 50 yards po yan. So papakita ko mula dito hanggang doon sa shooting position natin o pinanggalingan natin. Doon po tayo galing. Ewan ko kung makita kasi masyadong maliwanag po. Sakto po kasi sa malakas po yung sinag ng Araw. So ewan ko kung makikita. Doon po tayo galing. Di, pati nga ako di ko makita mga ka-airgun. Ewan ko kung tama yung turo ko. <laughs> So yun po yung target natin. Bagong gawa. And tanggalin na natin. So pinakita ko naman kanina kung gaano kalaki ito. So di na natin susukatin mga ka-airgun. And yung shooting, yung style po ng position natin, wala pong sandbag, nakapatong lang po sa kahoy. So nakasalalay po sa atin yung accuracy niya. Kapag magalaw yung kamay, syempre mahirap itama. So yung shooting position natin eh napakahirap po pala mga ka-airgun. Sobrang nakakapagod. Yung kinokontrol mo yung hinga mo, tas yung airgun kinokontrol mo din. So sobrang nakakapagod po. <laughs> Pati ang pag-akyat dito sa mga batuhan. Yeah. Napakahirap din. So bago tayo tumira eh talagang napagod pala muna tayo mga ka-airgun. Pero tumatama pa rin tayo mga ka-airgun. So rinig naman sa airgun mga ka-airgun kanina kung yung tama niya. Kapag nahihit natin, naririnig mo yung huni ng metal. So alam natin na nahihit natin siya. So ayun po. So papakita ko po yung style ng position ko kanina kung paano ako pumutok mga ka-airgun. Hiningal tayo mga ka-airgun. So medyo <laughs> kakaedad na yata. So papakita ko yung style ng position ko na Tumitira kanina. So ganito po yung style po natin, mga ka-airgun. Kaya nakakapagod.
Huwag ka parte na.
Yung paa natin nandito. Muntik pa tayo mahulog. Yung baril po natin nakapatong lang po dito. Nakapatong lang po. So kinokontrol po natin yan, ganyan. So kunting galaw lang po natin, eh gumagalaw na yung airgun po natin. So yun po. So ayun po mga ka-airgun, kahit pagi po yung scope natin, eh tumatama po tayo mga ka-airgun. So yung mga nagpapa-shoutout po pala mga ka-airgun, eh naiwan ko yung listahan. So next time na lang po yung mga shoutout natin. So ayun po yung gawa natin. Tumatama tayo sa 50 yards. Yun, pinakita ko naman yung target natin. And hindi ko na po ulitin kung anong setup meron siya kasi nasabi ko na sa naunang videos natin. So pero kung minsan meron pa rin yung mga nagtatanong mga ka-airgun kung, "Sir, gawa mo po ba yan? Ikaw ba gumawa ng bat? Ikaw ba gumawa ng receiver niya?" Siyempre ako lang po yan, mga ka-airgun. So kung nanonood ka talaga ng YouTube ko, eh malalaman mo po yan mga ka-airgun. So sinasabi ko naman doon sa mga videos ko, nakaraang videos ko, na tayo po ang may gawa niyan. So hindi naman yata kasi pinapanood kaya basta na lang nagko-comment kung gawa ko ba daw ito mga ka-airgun. So yung bat, eh ako talaga may gawa mga yan. May mga videos din ako kung paano magpolish ng bat, magliha. Panoorin na lang po sa aking YouTube channel mga ka-airgun. So makinis po yan. Singkinis po yan ng jowa mo mga ka-airgun. <laughs> So yun po. So ito po si Ilocos AirgunnerPH. Gagandang umaga.